Ng Galileo. Galileo.
Morning, my sweetie pie.
<laughs> Marunong din ano.
Good morning to sweetie pie na yan.
<laughs> Ano guys niya, oh.
Iyak, iyak yan. Good morning to puting ding ding.
<laughs>
Maldita?
Parang ano, no? Mawara ka lang sa tabi niya.
Good morning to sweetie, sweetie pie.
<laughs> Very shy, very shy. My little girl, very shy. Hmm? Are you shy? Huh? No, I'm not. I'm Bella.
No, my mother is shy.
<laughs> No, I'm not. I'm Bella. I'm not shy.
I'm not shy.
My mother is a shy person. <laughs>
Hi, sweetie. Come on.
Ay,
Ano?
Bella.
frozen foods.
Hi, Bella, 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 Bella.
Oh, that's ba ano? Saan ba pwesto?
Alam niya talaga ko.
Tara, magtingin tayo sa ano. Open kami frozen foods. Magtingin tayo sa ano? Sa cooperative.
Oo nga.
Saan tayo bibili?
Hindi, mag mag-open nga.
Mag-open ba?
Ay!
Ay, ang coffee. Baka matapunan ng kape na nga.
Mag-open nga ng frozen food. Sabihin kayo, may pwesto? Wala pa nga eh.
Ah,
Naghanap nga.
Mm-mm.
Hi, puting, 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 ding,
Sabihin kayo bumabakante na ng Magnolia.
ay, supplier?
ding, ding, ding.
Supplier siya.
Hmm.
Hmm. Sabi ka.
Ano, puting, puting, ding, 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 ding.
Lalagay mo lang sa Facebook. O itong chicken na to, one hundred five lang.
Sit down. Sit. Hi. Hi, Baba. Say, Baba. Say, Baba. Say. Hi. Padres ka na naman. Hi, Mamas. Hi. Ito mami na yan. Bella. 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 Hi. Baby, baby na yan. Baby na yan. Ang cute na. Ang cute-cute na baby na yan. Hi. Hi, Bella. Hi. Ha? Hi, baby na yan. Sweetie. Bella. Bella. Miss Bella. Come here. Come. Miss Bella. Hi. Hi.
Nagawa mo? Bella? Bella? Ang ginagawa mo dyan? Ang baby, baby na yan, ano? Oh, no, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Don't bite, no.
Ano ta? You, you
Nasaan si Shai?
Yes!
Oh.
Yo, yo, yo!
Oh, tangina, lunod na naman si Shai.
<laughs>
Oh, putang ina niya. Oh, ano ba?
Inapwera hulog ng ano, cellphone. Pag nahulog talaga to, ay, nako.
Yan. Tapos, ituwad mo pa kadto sa kabila. Ay, oh my God!
Ay, na. Oh, you.
Pwede yan i-shot, boy, sa kabila. Yung white. Yan.
Nangingita ba na ni boy?
Putang ina yun.
Wait. One, two, three. Wait lang. One, two.
Yan, ganyan.
Pat ay, ma hindi ko maano.
Ay, video. Oh, yun na yun. Nag-shot na yun.
Video man niya. Oh, sige lang yung shot.
Hindi, nagsha-shot yun.
Yung puti.
Okay na. So, ayan guys. Ayun yung teacher namin ngayon, no? May online class po siya. Say hi!
Wala ka damit. Ayoko mag ano, wala ka damit eh.
Ayan, oh.
Yan.
Sa kabila. Dito yung dalawa kong kapatid.
Ilalim ng kaya ko.
Yung leg ko parang mababali.
Ah.
Hey! What's up?
Hey, what's up?
Ano yung Kuya Lai pa video? The big one. Mommy, let's go the big one.
Ay.
Mommy, let's go the big one.
Bella. Bella. Uy, Bella. Bella Ching. Ang ganda naman ng Bellang yan.
Sino nga kami?
Ganda naman ng ma'am dito. May human.
Ay, eroplano. Yung eroplano.
One,
Ang ganda, shit.
Ng araw. Sana lumubog ka na din. Charot. Doon, maganda yan mamaya dyan.
Picture tayo pa.
Ang putang ina, <laughs> hindi lumuntang ako. Picture mo nga.
Pwede si Bimboy na photographer. Maganda siya yung mga ano, maganda yung shot niya lagi.
Eh, umalis siya!
Ay, ayan na.
Sinayang mo dal!
Sayang, oh, tignan mo, oh, ayan na yung airplane, oh, sayang.
Umal
Ay, wala kayong snap.
So, ayan, take off na siya.
Forward mo sa akin lahat, ha?
Airdrop ko na. I go, syempre.
Yung mga bata, huwag niyong patambayin dito. Maluoy kayo. Kakalayo-layo. Kataas na, oh.
Sobra nga, eh, kita.
Bata kayo doon sa loob.
<laughs>
Gigi. Ano? No? Bata ba? Oh, bata ka. Ang bata.
Baby ka niyan.
Oo.
Oo.
Kahit baby ka niya, may baby mo. May baby ka daw.
Gaylord, umayos ka, ha? Putang apak na shoot!
Huwag kang apak ng apak dyan, ha. Delikado kasi.
Shoot!
Oo.
Tingnan mo si... Ay,
Magandang ano kuha eh. Gusto ko yung pinag-ano na sa
Hoy, tawag ka nila siya mo!
Ang ganda.
Uy, tawag ka!
Nakakatuwa naman. Send mo sa akin.
Kabang kumpas.
Gusto ko yung pababa na, mataas pa masyado eh. Yung nag-aagaw na yung dilim at saka liwanag. Ang daming nakabitin na eroplano sa ere. Ano mo, isa yan. Dalawa. Dalawa yung nakabitin na yan. Lahat sila naka-standby sa taas.
Swimming na tayo, di ba? Di ba?
O, ito naman, pang dito naman to, isa.
Uy, gusto mo na bang umuwi bukas? Gusto mo tayo bukas ng gabi.